Malapit na kami sa Labi River pero natatanaw na namin dito eh. Parang walang tubig. <laughs> Ang malas nga naman. Napunta rito na walang tubig yung river. Ah, meron naman palang tubig konti.
Saan?
Yan o. Yan o. Labi River. So ito yung Labi River.
Ninduta, papicture lang talaga pa.
Saan dito? Malapit na kami sa Labi River pero natatanaw na namin dito eh. Parang walang tubig. <laughs> Ang malas nga naman. Napunta rito na walang tubig yung river. Pero paulan-ulan naman sana eh. Pero hindi mo alam. Walang tubig eh. Ano siya eh. Parang ano lang. Ah, yun oh. Yan. Eto na kami. Ah, may konting tubig lang. Ang daming tao. Ah, meron naman palang tubig. Konti.
Saan?
Yan oh. Yan oh. Labi River. So, ito yung Labi River.
Ninduta, papicture lang talaga pa.
Saan dito?
Ah, doon ang tubig. Ah, may tubig oh.
Ah, meron naman palang tubig.
Dito wala, doon wala.
Ah. So, pwede naman palang maligo.
Okay, ligo na.
Saan yun? Parang dito papasok eh. So papuntang Sierra Madre pala. Sierra Madre Mountains pala yan.
Kaya pala ang ganda.
Oo. Ano na siya, kasama ng Sierra Mountains.
Asa di ay?
Excuse me. Saan yung papuntang river? Saan yung papuntang river? Di paliko. Ito. Kabila. Ah, okay.
Thank you.
Yeah, ito. Yun. Sige, sige. Salamat. Ito pala. Tingnan natin kung ano yung ina-offer.
May transient house for rent.
Meron palang transient.
20 pesos. Oh.
So, ito na nga yung Labi River. So, may mga cottage pala. Sabi niya 300 pesos daw yung bayad. Labi River. Tingnan natin yung tubig. Sige.
So ito yung tubig, oh. Ito yung river. <laughs> So dito pala, oh. Di ganun kalalim pala. Ano lang, mababaw. Daming cottage. Sa likod, oh. Wow! Ayun, oh. Ayun, oh. Medyo malalim dito banda. Malalim. Okay, so pabalik na kami. Pabalik na kami sa ano, Palayan. Dun sa ano, punta muna kami sa ano, sa Nueva Ecija Capitol, mga ganun, picture picture din doon. Kasi ano na eh, 4 PM na eh.
Asa yung nakasulat I love?
Tapos yung <laughs> ano pala, daanan namin yung I Love Latte. Hindi na kami naligo kasi mababaw eh. Mababaw talaga yung tubig. Parang ano siya, taga ano lang, taga tuhod. At ano rin eh, may hinahabol kami na ano, na oras na hindi pa gabihin para sa pa-picture doon sa ibang lugar. So ito, I Love Labi. Picture tayo dito. Sa I Love Labi. <laughs> Sige, sige. Okay, so ito yung ano, I Love Bongabon. Yung ano nila, parang pangalan na I Love Bongabon. Ano? So, okay din dito.
Okay. Nasa ano kami? Provincial capital ng Nueva Ecija. Ganda. Ganda ng capital nila. Ano rin talaga. Ang gandang ano, gandang mag-stop over tsaka magpa-picture. <laughs> Dito kami oh. May malaking pangalan. I love Nueva Ecija. Sa harap ng capital. Ano muna kayo? Hanap ng market. Okay, so tapos na. Tapos na yung <laughs> picture taking namin sa ano, Palayan na capital. So ngayon punta kami ng market. Ah, mali pala. Pabalik pala. <laughs> Google Map lang ako na ano pala, pabalik pala dun. Ikot lang tayo dito. No, ano talaga eh, no idea. So balik tayo. Papunta pala dun yung Palayan Public Market, yun yung nakalagay. So 2 kilometers lang, 4 minutes away. Ano kami, bili ng pwedeng lutuin yung isda, mga ganun. Sarap mag ano yun, mag seafoods. Tapos, kung ano pang pwedeng bilhin sa merkado. Okay? Tapos na kaming bumili sa market. Pabalik na kami sa inn. Doon na kami magluto for dinner. So, tapos ano, end of the day. Need na mag-rest kasi kanina pa kami. Anong oras yun? Mga nag-start kami 5 pa eh. 5 a.m. or 5:30 a.m. Bumiyahe na kami nun. So, total kilometers na nabiyahe namin today is 250 kilometers. So, not bad, di ba? Not bad talaga. Marami kami na-accomplish. Yan yung dapat eh. Para tuloy-tuloy talaga yung itinerary namin. So, bukas iba na naman. So, ano pa kami? On schedule. <laughs> So, dito na kami sa inn. Sana ano, hindi maraming, sana naka-reserve talaga <laughs> ang lugar namin.
Sana pareho yung presyo na napag-usapan.
Oo. Sana yung pareho yung presyo na pag-usapan. Kasi nakasulat naman talaga eh yung presyo. So alangan naman baguhin nila.
So ito ulit yung pangalan, AM Square 24 hours with wifi na. Tapos sa likod napaligiran ng palayan. <laughs> In sa palayan. So pasok tayo, tara. Tingnan natin. Wala na yung mga tao kanina. Tingnan natin ah.
May iba na kasi.
Sige, sige. Wait lang. Okay, so dito kami magstay. In siya eh. Parang may parking area. So parang in, parang alam mo na. <laughs> So sige, sige. Pero familiar mo yung kinuha namin. Oh, yun. Nakapark lang kami dyan. Oh. Tanungin ko muna dito. Wait lang. Dito na kami magluto eh. Okay, so nag-ready na kami for dinner. So may binili kami na yun. Ano mong isda?
Oo.
Yung mga bangus. Tsaka ano pa yung binili mo?
Shrimp.
So, ito pala yung ano namin.
Nandun, nandun.
Oo, pinaka-ice bucket namin. Nilagyan namin ng napakaraming ice. <laughs> Parang ano namin, walking ref. Tsaka may Coleman kami na pang drinks naman. Nilagyan na namin ng daming ice. So, para continuous lamig. So, balita kami ng mga shrimp, ganun.
Nandito.
Di ba? Di ba, Ate Jam? <laughs> So, yun.
Nandito.
Talaga ano to, sharing of responsibility. So, okay naman talaga. Sige, ano mo ka na, ready muna kami ng pagkain. Luto tayo ng isda.
Anong pangalan yan?
Dalagang Bukid. Nasa Manila tayo eh. In Cebu, solid. Solid. Okay, good morning. So, another day, another ride. <laughs> So, ano na, time check, it's 4:30 a.m. So, napakaaga pa. Pero dapat umpisahan natin ng maaga ang biyahe na to kasi medyo malayo <laughs> yung pupuntahan natin ngayon. So anyway, kagabi, pasensya hindi na ako nakapag-vlog kasi yung pagkatapos namin magluto, nag-dinner na kagad, tapos ano na, natulog na kami kagad kasi talagang nakakapagod kahapon. So,
Okay naman sa nila.
ano na lang, for today, Balik, ito yung plano natin for today. So, punta tayo ng, ito yung parang initial plan na. So, pupunta tayo ng Pantabangan Lake. Tapos diretso sa yung Aurora Province at Baler. At kung kakayanin, eh, didiretsuhin na namin yung Ifugao tonight. Doon kami matutulog. So, hopefully, ma-follow natin yung itinerary natin. Alam mo naman, pag ganitong biyahe, yung road trip, eh, talagang iba-iba yung ano eh, yung <laughs> changes na mangyayari. So, baka matagalan sa isang lugar, ganun. Tas may dadaanan ng lugar na hindi nasali sa itinerary at nakita. So, di ba? Kasama na yung pahinga, kain, ganun. At baka maligo din kami <laughs> ng dagat pala sa Baler or Dinadiawan. So, di ba? I-take advantage na natin yun. So, sige, mamaya na naman, ano muna kami. Breakfast, tsaka magkape na siguro. Ay, hindi pa mag-breakfast pala. <laughs> Mamaya na kami breakfast. Sa on the way lang kami mag-breakfast. Ano lang ka ngayon? Kape. Kape. Okay, so, paalis na kami. Ready na lang. Yung <laughs> mga last minute preparation. <laughs> So, ganito talaga yan. Pag ano na, paalis. So, okay naman talaga yung stay namin. Salamat sa AM Inn dito sa Nueva Ecija. Thank you for your hospitality, Nueva Ecija. So, right now, ano na kami, paalis tas diretso ng Pantabangan. Bili-bili na siguro ng konti lang ng mga gamit. Ay, yung pa-refill ng tubig, mga ganon. So, sige, let's go. Okay.
Extension ka?
So, paalis na kami. Thank you for your hospitality. AM Inn. <laughs> So, dito to sa Nueva Ecija. AM Square Travelers Inn. Yun. So, ano siya talaga, nature na nature na inn. Tingnan mo <laughs> naman yung daanan papasok, di ba? Magkabila, ano lang, yung mga grass. <laughs> So, <clears throat> you would feel the nature.
So time check muna tayo mga boss. Sa time check na, so officially nakaalis kami 5:50 AM. So on schedule naman. Talagang maaga. Ito yung gusto namin eh, para malayo yung or mapuntahan talaga namin yung nasa itinerary at ano na rin, tawag dito, may allowance kami na oras, di ba? Tas malalayo kasi yung lugar yung puntahan eh. So, di ba? Okay, so destination Pantabangan, 47 minutes, 47 minutes yung biyahe, 36 kilometers. So, di ganun kalayo naman. Kayang-kaya. Okay, so weather check. Wala kaming nakitang sunrise. <laughs> Maulap yung langit eh. So, pero okay lang. No problem. Kahit kahapon na inulan kami, ano lang yun, madalian lang yun. So, you know, so na, ano siya, eh, maulap today. Sana naman hindi maulan ang biyahe para ano, makababa kami sa mga spots na puntahan namin. Mahirap kasi pag umuulan. So, this is the morning in Nueva Ecija. Talagang kalmado lang yung ano eh, yung lugar, kalmado. Talagang malayo sa ano, busyness of life. So ito yung maganda pag pupunta kayo ng probinsya. It gives you patience. It brings you peace and happiness. <laughs> So, you know, ganda ng mga bundok sa background namin.
So, dire-diretso lang tayo nito. Dire-diretso lang talaga. Yun nga, hindi naman ganun kalayo. So, ang maganda pag nasa probinsya ka na, eh, dire-diretso na lang talaga yung biyahe mo. Pero kung makita tayo ng gasoline station, paggas muna pala. Kasi yung ginagawa ko, paunti-unti yung paggas ko. Like, everyday 1,000 lang. Or, <coughs> excuse me, less than 1,000. Bali, naka full tank palagi yung sasakyan namin. Naka full tank siya palagi. Mas maganda kasi pag full tank palagi yung sasakyan mo eh. Ano siya eh, yung may peace of mind ka kahit saan kayo mapunta, di ba? Tapos mas, ang alam ko, sa pagkaalam ko, eh, mas mahina yung gas consumption dahil puno yung tangke mo eh. Walang hangin sa loob ng tangke. So, mahina yung consumption niya. So, yun ang maganda.